Sa T V, kilala niyo ako bilang si Moira Tanyag, Impaktita, kontrabida, at laging kinaiinisan ng mga nanay at lola tuwing hapon. Aaminin ko, minsan nakaka-stress din pag laging nega. Kaya naman ngayon, gusto ko kabutihan ang pag-uusapan natin. Naalala niyo ba ang twenty twenty-two elections? Ibang klaseng energy, di ba? Pero alam nyo, ang kampanya natin noong twenty twenty-two ay hindi basta-basta. Isa ito sa pinakamasayang kampanya sa kasaysayan ng Pilipinas at hindi dahil sa dami ng tao sa bawat rally. Historical siya dahil puno ito ng kabutihan, ng pagbibigayan, ng pagtutulungan. May nagpaprint ng sariling t-shirts, may nag-handpaint ng banners, at pati mga simpleng stickers sariling gawa, lahat para magpakita ng suporta. Iba-iba ang paraan ng bawat isa, pero lahat ramdam ang kabutihan. Sa bawat event na napupuntahan ko, napapasabi ako, ang sarap maging Pilipino, no? Kabutihan. Yan ang tunay na dahilan kung bakit naging makasaysayan ang kampanya na ito. Nakakatuwang balikan, di ba? Pero hindi lang tayo dapat tumigil sa alaala dahil hindi pa natatapos ang kwento natin. Ilabas na ang pink shirts dahil excited na akong maramdaman muli ang positive vibes ng twenty twenty-two. Tara!